Mga Kalingap, supportahan niyo po Kalingap Mick, ambassador po ng landing pad sa Davao. Yan, supportahan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Yan mga kalingap, mapagpalang hapon sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon sa ano, Barangay Bolton, no? Barangay Bolton. Ano sitio ni? Unsa na sitio ni? Purok Tres. Ha? Purok Tres ng Bolton, Barangay Bolton. No? At galing din tayo kay Kapitan mga kalingap at nagtanong-tanong tayo kung sino yung dapat nating matulungan. Kaya, adi kayo mga kalingap, samahan niyo kami. Kumusta naman ka tayo?
Pwede ta mo dayon silang balay.
Hindi ka mag-ano, dahil baliktad na.
<laughs> Baliktad na. Ayan.
Kumusta naman?
Ang bahay ni Tatay Romeo, no?
Mrs. mo, asa na?
Romeo Blago. Ah,
Wala na. Patay na.
Patay na.
Kano sa? Mga kalingap, yung kano sa kailan, oh, namatay na daw yung misis ni ano, Tatay Romeo Blago.
So, nag-iisa na lang si Tatay. Kasama niya mga apo na lang. Saan man yung apo mo, Tay? Ayan, ano, pang, lagay ko muna dyan yung ano.
Dito kayo, latay, diri mo tanay tayo, diri mo tanay po sa mga po.
Ah. Ilang taon na si Tatay?
Ilan na edad mo karon? 74. Oh, yan mga kalingap, yung pilang edad sa Tagalog yan is ano, ilan taon na siya po?
Ah, 74.
Siya pala yan, ano, 74 years old na mga kalingap. Tayo namin ito ay taga, ano tayo kami, taga Kalingap kami, no? Ito mga kalingap, dati namin kasamahan doon sa ano, may kumpanya pa. Kasamahan ni Agnes, tapos na ngayon, ito nadala namin, hindi namin nakalain na dito pala namin makikita si Tatay Romeo Blago, no? Kaya at maraming salamat at no, nagkita-kita pa rin tayo na no, sa tagal ng panahon, no? Kita-kita pa ta. Ito po mga kalingap ay isang lumad, no? Lumad, taga Kaulo Tribe, di ba tayo? Oo. Ito yung mga malimit tinutulungan natin, yung mga ganito mga lumad.
Tapos may sakit pa si Tatay.
Oh, tapos may sakit pa si tatay. Anong sakit mo, tay? Saan sakit nimo? Arthritis? Hindi, wala ka nag-inom ng gamot.
Adi kalibang.
Ha?
Kisa may ang apo dire.
Isa po niya ni.
Ah. Pero ang kauban niya di sa balay.
Di siya makalibang kayo?
Ang gwapo na kaong kang kapayas kanunay.
Ah,
Pag may hinog, yung hinog talaga, kaunon mo. Para makalibang ka.
ah, pwede rin Dulcolax.
O, Dulcolax, oh.
Naka. Oo, para maka.
Pero okay lang po itong kuan, kapayas.
Mm.
Papaya ba? Papaya. Kapayas na hinog. Yung hinog talaga para kuan na pag magtae ka, dali lang. Nabuhin na to karon. Ha? Eh, ito yung apo mo, apo mo.
Okay lang. So, ang ano na lang,
Mga kauban mo diri sa balay.
ang kinukunan niya ng pagkain pa, yung ano na lang niya,
Anong halimbawa ngayon, may pensyon ka na.
ah, pension. May pension ka na. Ah, meron na.
Pilang pensyon na mo? 4 mil.
Matag bulan.
Kulang na, kulang.
Ah, matag na.
O, buwan-buwan, buwan-buwan.
Buwan-buwan.
Kulang.
Kulang.
Kaya ito mga kalingap, kahit nagpensyon siya, pero ano lang, 4,000 lang po yung pensyon niya mga kalingap. Kaya ano, karapat dapat din tulungan mga kalingap.
May ano. Pero wala naman kaya si tatay na pinapaaral na apo, meron?
Wala na namang may eskwela tayo, wala ka nang pinaparal, wala na.
Wala na.
Lahat graduate na. Sana po maging doktor, no?
<laughs> Lahat na din.
<laughs>
<laughs> Mag-asawa na. Ayan.
Buti na nagkita-kita na.
Ito, mga apo, ang apo niya.
Yan, mga apo lahat yan pala. Oh, ang dami pala mga apo.
Ayan, dami oh, mga apo sa tuhod.
May apo sa tuhod na, oh.
Ito, kasama niya dito.
Yan si nanay, anak mo.
Ang partner niya mo apo ni tatay. Mm. Hello, baby.
Kitsa tong vlog sa unang manana nato, si...
Rumi. Ah, si Kuan, si
Yung, ano kaya Mil ba?
Judith Mangguro to.
Yung parang Judith Blago mo yata to.
Judita Blago.
Oh, Judita.
Oo.
Oh, yang asawa.
Oh, yung asawa, anak.
Ah, dili.
Asawa niya.
Hindi may anak. One citizen.
Yan, to tatay.
Senior citizen o Filipino citizen.
Sana makaabot tayo ng 74 years old.
<laughs> No.
Ayan.
Buti lang nag-agyan nato si ano, no. Tayo namin yatag sa mo na gamay na ano, pa sa tulong, no. Tapos ng mga commodities, oh, mga grocery. Nasa ko nakamakuan.
Ayan,
Magkaya ka, dili. Ah, dili.
hawakan mo. Hindi na niya kaya.
Ano na, di na kaya.
Hindi na niya kaya maka, ano.
May na lang na makatabang sa imo gamay, no.
Oo, yan. Yan, tay, may ano.
Galing yan kay ano, kay Miss Alitid 12 27.
Yan.
Galing yan kay Miss Alitid ng pabigas at saka kunting groceries.
Oh. Yan. Yan, groceries ni tatay.
Para pantulong yan sa inyong mga ano, kagaya nyo. Kana man gud ginapangita na mo para sa inyo na ano, dapat tabangan. Lalo na ngayon, no, October or November, na di papunta rito yung ano namin, yung founder namin na si ano, si Kuya ValSantos Matubang, no, sa Kalingap.
Kami ang nasa Kalingap pero nangita may mga tabanganan jud kayo para sa imo mga senior ana mga silingan nimo diri nga mga sa mga baldado diya mga diferensya sa kan pagkatao na ginapangitan mo para matulungan niya. Isa kasi nakita na mo, buti na nagkasalubong tayo. No, nagkasalubong tayo, nagkatagbo.
Mm.
Kung wala ka na kaila sa ako, si Agnes lang, di man magkalimtan na kapangit man.
<laughs> Buyag. Kay gamay gamay lang gihapon pagkaron. Wala ko ni tubo.
Oh, wala gyud tumutubo. Nawala na ang kumpanya for 20 years plus.
Wala na.
Wala gyud po magtubo. Di mo gud nagkakataon basta kan magulan. Dapat magawas pag magulan para motubo.
Oh. Mutubo.
No.
Kailangan tay, nitibo gud ko.
Oh. Kay ko lang pud na.
Takaulo di mga takaulo mga tagbi.
Iso man niya ini pressing.
Mm.
No.
Oh. Pero wala may cute sa mga dagko naman sa gagmay.
Wala may cute sa dagko. Big man talaga yung dagko. Di mo cute.
Oo, kaya nasa maliliit yung cute.
Pero ito ba ko niya?
Ah.
Ito ba ko niya?
Mm. Kasama namin si tatay dati sa packing house. Sa fruit care ba si tatay? Packing house ata.
Di, parang ano ito, PDCD. PDCD ka ba no?
PDCD? Ah, PDCD. Ayan.
Eh, wala akong mga tao na ako sa ano, irrigation sana, ibang itong mga tao na ako sa ano.
Department. Ayan, si Tatay Romeo.
Romeo Blago, 74 years old na mga kalingap.
Mga lumad balos tanan diri.
O, mga lumad, most of them dire, mga lumad din eh.
La. Ay pag mga apo. Pila na kabuok apo nimo ron tay?
Ano, daghan na kayo.
Unom.
Daghan kayo eh.
Ako ang apo na ako, pulo na.
Pulo mo.
Dili
Ah, di na niya maiha.
Ah, di naman bilang.
Dili na.
Unom lang ang nainumduman niya.
Ano lang.
Tayo no, unom lang. Dahil naman ang tigulang ko siya ng pagtrabaho ng kampanya.
Ayan. Mabuti nakilala pa ako ni tatay.
Siyempre, ikaw man kuhanan niya, kuhan.
Nga nasa mag-file og leave.
Mga papers sa admin. Pag-leave, ikaw man.
Oh. Mm.
Kaya tayo, pasalamatan na itong naghatag sa atin ng sponsor tayo na si ano, Miss Alitid.
Mm. Alated. Mm. Maraming salamat po, Miss Alated.
Yan, Miss Alitid, maraming salamat. Ito po, binigyan natin si tatay ng kunting tulong nang sa ganun, makaraos mo lang si tatay sa kanyang kahirapan din mga kalingap. Kaya Miss Alitid, maraming salamat talaga. At Diyos na po bahalang magbalik sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya.
Ayan, madaming ano dito si tatay, mga ano yan, mga apo, mga <laughs> ayan.
Maraming mga apo, tumusunod daw apo eh.
<laughs> Nahihiya yung iba. Ayan, apo at mga
Why, galo.
Asa di ka magto
anak.
Salamat.
kanina?
Salamat lo. Lo.
Nagtag.
Ay, salamat kay makita lang.
Salamat.
Sir
Oh, marami daw salamat.
Hindi masyado makapagsalita, no?
Related.
Nasa kasi may sakit.
May sakit si tatay.
Ang dami ng sakit na iniinda.
May arthritis.
Kaya ano, talaga payat na payat na rin si ano, Tatay Romeo Vlog.
Hindi ko nga nakilala. Dati mataba man to.
Ano, hindi pa masyado matanda.
Oh.
Hindi pa kayo matigulang.
Taba ba? Tambok.
Hindi tama-tama lang lawas niya. Dati, nagtrabaho. Kaya lang, di pa kayo tigulang. Karoon tigulang na gyud, 74 na good. Eh, nasa kumpanya ka noon, 50 plus pa lang, ano?
Ayan.
Kaya iba na talaga. Ano, buti lang dito ako dumaan kasi sabi ni Agnes, nagtatanong kung saan daw kami. Sabi ko, punta natin dyan, no? Buti lang nadaanan ka namin, ano? Nagyan ka na mo.
Kung sino pa yung kasama natin na medyo naghihirap dito ba? Baka may ano maituro si
Sino yung mga kasama natin dito noon?
Ito sa ubos.
sa ubos.
Sino? Saan ano apelyido?
Si ano si
Libay?
ang sa kaya niya Jay? Si Lola Kare? Lola Kare.
Marpi.
Ay, Marpi.
Ay, si Marpi.
Saan si Marpi? Antonio?
Milagi Bugoy.
Antonio Marpi.
Bugoy?
Bugoy.
Asa banda balay niya?
So,
So, oh, ito na to.
Basta atuon na to. Balag suok.
tuloy po.
Tuloy kay tuig
Kinsa kay makatuo?
Asa man banda?
asawa ato.
Asa agion?
So mga asawa na niya.
Asa man agyon?
Diri lang.
Sa
Diri sa manggahan ang dako.
May tag na yung pakuan ta, pauban ta, para tam saag. <laughs> Layo ba baklayon?
Lolo ka mo agi.
Layo Ila kang
Layo, jud.
Agi lolo ka ito.
buagi Kampo.
Tambong nga kapitan?
Ah, si Kapitan Wilfredo.
Yung dati sa Lapu-Lapu.
Lapu-lapu.
Ah, dito lang ta mangutan, nakatuod ka.
Lapu.
Oo, oh, mawala ta.
Manggad ako. Asa man banda agyon dire?
Pa street ang
Pa street ko sa ubos.
Sa ubos.
Asa district ko dito?
Oh, nami kasada pa na pero pa
Di ko malikod diri pagto dito sa ilahin no, dili.
dili.
dili na.
Radio District.
Mangutan na ta, mga balay-balay pa diha.
Mga ganito kay Bugoy daw.
Na daghan kay balay diya.
Dagan balay.
Kanang nay mangga niya nga dako diya mo pangutan na daghan kay balay diya.
Ah, pero layo pagikan diya.
Layo pa.
Ah, diha na ta magpa uban ta duol-duol na siguro.
Ba?
Kung gikan sa manggahan, anay manggan dako, dito ka mangutana. Kung asa dapit ang balay.
Paano tayo? Di kami magdugay ah. Kaya mga kalingap, di na kami magtagal mga kalingap, pagkaabutan pa kami ng ulan at saka hapon na din ano.
Okay, atuon po na to. Parang ano, parang uulan.
Kaya ano, at ano tayo, talagang ano na lang, palagi lang tayo magdasal ano, magampo, unta, kanunay pa niya itong ano, kanunay pa tayo magkita no.
Po, tan.
At sa ganun, mabigyan pa rin kita ng ano, ng kunting tulong no.
Tagan pagtaas kinabuhi.
Kaya ito lang muna yung ano namin ngayon, pero sa ano, by October yata. Ipaalam ko sa inyo, ipabilo na ako sa inyo na hanggang na yung among founder na si ano, Val Santos Matubang.
Si Bal.
Oh, si Kuya Bal.
Kaya mga kalinga, patuloy po natin suportahan si Kuya Bal at Edna Kalingap Rab, Dudang Ruel Langgariciel at ang lahat ng Kalinga po.
Oh, si Kuya Bal.
No?
Oh, ang may mga cellphone dito, encourage mo.
At maraming salamat po Yan, yung mga may cellphone dito, pwede nyo kami subscribe, mapalo kayo.
Ayan, dito sila. Oh, dito, nag-follow daw siya kay Kuya Bal. Ay, salamat.
Kalingap Mick, ako, ambassador din sa, ano, sa Davao del Sur.
Oh.
Siya po si Kalingap Agnes, tapos sila Kuya Bal, ano, Kuya Bal Santos Matubang,
Kalingap Agnes. Oh. Under me ni Kuya Bal.
Si Ruel.
Lara Ruel.
Ruel. Ang kasama namin.
Ayan yung mga kasama namin na nasa ano, non-government organization kasi ito, ano, Kalingap.
Ayan, pamangkin niya ni Kuya Bal, si Ruel.
Wala kaming ibang inano kundi tumulong gaya ni ano ni Tatay Mio Blago.
Mga lumad.
Paano yan tayo? Di na na makainom tubana. Limi na.
Oh, may sakit naman.
Thank you, lo.
Saka na, brad, tanong na ko sa'yo na, pagkahapon, lasing ka na ba?
Sige.
Paano tayo? Yan, di na kami magdugay tayo. Yan mga kalingap, di na kami magtagal mga kalingap pag kami po abutan ng gabi. Yan po, maraming salamat at God bless sa lahat.
Salamat. God bless.